Magandang hapon po mga kabayan, isang mainit na hapon dito sa gitnang silangan. Patapos na po ang tag-init, so mga isang buwan na lang siguro magtataglamig na rito, magsisimula ng taglamig. Ito pong video natin ngayon ay tungkol sa update natin dito sa aming isa pang project dito sa Middle East. Ito po ay hotel po ito. Hotel po itong ginagamit namin. Nandito po ngayon ako sa third floor. At ito po ngayon ang ongoing works ngayon dito. Ayan, may mga tao po dyan. Gumagawa po sila ng firefighting pipe dyan. Nag-install po sila. Kung tawagin po sa atin is fire protection pipe, yung para po sa mga sprinkler. Ito pong pula na to, ito. Tapos dito naman po, may nag-install naman ng chilled water pipes. Ang chilled water pipes naman po, ito para sa centralized air conditioning. Yan po, nandito po ngayon ako sa corridor. Dito naman po, andito yung mga cable tray natin. Tapos meron tayong GI trunking sa gilid. Yung GI trunking, dito po ginagamit sa mga wires. Diyan po nilalagay yung mga wires. Containment para sa wires. Tapos yung mga cable tray naman, yung mga multi-core cables, yung mga 3-core, 4-core, ganyan. So, dito po, nandito po ngayon ako sa corridor. Yan po. Kung mapapansin niyo po, parang konti lang ang tao, pero mataas po kasi itong building na ginagawa namin. Nasa mahigit 20 floors po ito. So, yung ibang tao po, nasa ibang floor. Ayan po. Pasukin po natin yung isang room. Ito po, isang room ito. Dito po sa isang room nito, makikita natin, meron tayong conduit sa ibaba. PVC po ang ginamit dyan kasi ang gawa ng may screed. Kumbaga bubuhusan pa ito. Kaya allowed na gumamit ng PVC. Pero sa mga exposed wires po na hindi mai-embed sa konkreto o mga hollow block, ganyan, kailangan po natin gumamit ng GI pipe. Ito po. British standard po, GI pipe ang tawag, hindi kagaya dyan sa atin na yung ating electrical code ay nakabase sa Philippine Electrical Code, kaya ang tawag ay RSC, Rigid Steel Conduit, IMC, Intermediate Metallic Conduit, or meron pang isa, yung EMT, Electrical Metallic Tubing. Dito po, kung lang ang ginagamit, GI Conduit. Oh, andito naman po yung saddle clamp niyan. Ito po yung clamp, ang tawag dito ay saddle clamp. Sa atin yata, C-clamp ang tawag. Tapos sa baba po, dahil may screed, bubuhusan naman PVC. Kung mapapansin nyo po, British standard din. Hindi po kulay orange sa mga PVC conduit dito. Kulay puti po palagi.
Ayan po. So ito naman po yung installation natin sa ceiling. Andiyan po yung mga flexible conduit dropping para sa ilaw. Ayan. O, tapos andyan naman po yung mga exposed din na GI conduit dahil hindi na po bubuhusan, false ceiling lang. O, ayan po. Ayan naman po, meron din po kasi requirement na smoke detector above false ceiling. Meron din po sa taas. Of course, meron din po sa below false ceiling para proteksyonan yung room. Yung void space in between false ceiling at saka slab, kailangan din pong proteksyonan. So meron din pong smoke detector doon sa loob. Tapos yung remote indicator, ilalagay lang po sa false ceiling para ma-monitor po yung kung operational o hindi. Tapos ito po yung mga ibang services, yung centralized air conditioning natin, ayan. Kung mapapansin niyo po yung mga diffuser niya, sa bulkhead po ilalagay, nasa bulkhead mga linear diffusers po ang ilalagay dyan. Dalawa po lagi yan. Yung isa, dito sa kabilang side, supply. Dito naman sa kabilang side, return naman, return. Ayan po. Ikutin po natin. Yung mga switch socket outlet naman, saka mga switch, dito po dahil British standard, hindi tayo gumagamit ng utility box. Instead, gumagamit tayo ng rectangular saka square box. Pagka single convenience outlet, ang tawag dito ay single switch socket outlet. So, ang ginagamit po ron ay rectangular 3x3 box. Pagka twin socket outlet naman o twin convenience outlet ang tawag dyan sa atin, 3x6 rectangular box. So kaya ganyan po ang abang niyan. Hanggang dito po kasi meron pang wooden cladding dito, matatakpo po yan. Ayan. Hanggang dito po yan. So ang makikita lang dyan later on yung wiring accessories, yung socket outlet lang. Dito naman po yung kasi dahil hotel ito, ang gagamitin po rito is guest room management system. Ito po, keypad po yan. Tapos andyan na rin po yung thermostat. Ayan po, minarkahan na po nila. Thermostat para sa AC control, keypad naman para sa switch. Bali po touch, parang touch panel ang mangyayari. Yan po ang instalasyon. Dito naman po yung panel board area. Pero dahil nasa British standard tayo, ang tawag po is DB, Distribution Board. Ito na po yung mga wires. Branch circuit po yung mga yan. Color-coded na rin. Tapos dito naman yung main cable o kung tawagin sa atin is feeder wire, feeder. So dito po. So Ayan po. Pag cable po, nasa cable tray. Tapos kapag wire naman po, nasa GI trunking or conduit. Ayan po. So color coded na po yan. Kung mapapansin nyo po, puro blue lahat, ano? Blue is line, yellow green is ground or earth ang tawag rito. Tapos yung black neutral dito po sa British Standard.
centre में लगाओ, सेंटर में लगाओ,
So ibig sabihin, puro single phase po ito. So yung panel board na ikakabit dito is single phase lang po.
centre में दोनों साइड में हो जाएगा, ज्यादा नहीं।
Dahil kung 3 phase sana yan, makikita natin sa branch circuit, meron diyan red, yellow, blue. Yun po kasi ang standard na ginagamit. Pag sa line 1, line 2, line 3, pag British Standard ang gamit. So, yan po, ayan po. Wala pa po yung panel board. Kami, gumagawa po pong tao rito.
Measurement दो,
Gumagawa sila ng sa dito sa air duct para sa centralized air conditioning unit. Labas tayo uli sa corridor.
Measurement करो यार, मेजरमेंट करो, मेजरमेंट। काट के देखो, हम लगा दो।
Pasok naman po tayo rito sa isang room. Halos wala pa pong activity rito. Ayan po, kakaunti. Mga conduit sa slab, tapos meron ding firefighting pipe. So, ganoon na lang po muna siguro uli. I-update ko po kayo uli sa susunod. Maraming maraming salamat po.